Sinasaktan ka ba ng asawa mo? Nawawalan ba siya ng kontrol sa galit niya at ikaw ay tinutulak, sinisipa, sinusuntok, ginagamitan ng ibang pisikal na karahasan? Siguro nangyayari ito pag lasing siya o may iniuwi sa bahay na problema sa trabaho o kaya galit sa ibang tao. Marahil may mga frustration siya sa buhay at ayun, sa'yo binubunton. Ginagawa kang punching bag para lang ilabas yung galit niya. O siguro ginagawa niya ito para kontrolin ka. Ginagamit yung pananakit para takutin ka at pwersahin ka na sumunod sa kahit anong gusto niya. Hindi ito tama, kapatid. Walang karapatan ang asawa mo na saktan ka. Walang karapatan ang sino man na saktan ang kanyang kapwa, lalo higit sa lahat, ang kanyang asawa. Ito po ang tinuturo ng Bible tungkol sa tamang pagtrato ng lalaki sa kanyang asawa. In the same way, husbands should love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. For no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as Christ does the church. Dapat daw iniingatan at kinakalinga ng lalaki ang kanyang asawa kung paano niya ingatan ang kanyang sarili. Sa susunod na saktan ka ng asawa mo, may karapatan ka na magsumbong sa women's desk ng inyong barangay. May batas po tayo na nagbibigay proteksyon sa mga kababaihan mula sa pisikal na pananakit ng kanilang asawa. Huwag niyong hayaan na mag-escalate ang pananakit sa inyo sa punto na permanente na maging damage sa inyo. Ipanalangin niyo rin ang inyong asawa. Ipag-pray niyo na baguhin siya ng Diyos. Pray po tayo. Heavenly Father, maawa ka po sa mga kapatid ko na sinasaktan ng pisikal ng kanilang mga asawa. Alam po namin na hindi mo ito kalooban at hindi ka nalulugod sa pang-aapi na ginagawa sa mga kababaihan. Bigyan niyo po ng lakas ng loob ang mga kapatid ko na gumawa ng hakbang para magkaroon ng katarungan sa kanilang relasyon, na mapanagot ang kanilang asawa sa pananakit sa kanila. Dalangin namin na matuto ang mga kalalakihan na mahalin nila ang kanilang asawa tulad po ng pagmamahal mo sa inyong iglesia. May your will be done. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.